Alright guys, for today's vlog, for today's video, magandang gabi, magandang umaga sa lahat. Ngayon dito sa Canada guys ay medyo malamig na talaga dahil palapit na palapit na ang winter dahil fall na ngayon. So ngayon guys, makikita niyo guys ang araw dito sa likuran ko ay sumisikat na. So ngayon guys ay pupunta tayo sa ating mini farm at magpapakain tayo ng ating mga alagang kambing. Nagka-interest ako sa pag-aalaga ng kambing dahil ang kambing kasi ay magandang negosyo para sa akin. Ito yung uh, mga kambing ko dito sa Canada at ay nag-i-experience din ako kung paano palakihin ang kambing. So ngayon guys ay pinapakain ko sila ng feeds. Sa atin guys ay may kambing na rin ako. Ito yung kambing ko sa atin guys. Uh, yan ay isang buck. Ito yung full blood Boer ko sa Pilipinas guys. Nabili ko to sa fifty thousand. Ayan guys, isang full blood na Boer at saka uh, may full blood din ako na babae na buntis. Yan yung full blood Boer ko din guys na buntis guys na papalahi ko. Paparamihin ko yan at saka ito yung uh, gagawin kong uh, uh, inahin sa mga alaga natin doon sa Pilipinas. At ngayon guys ay nagpapagawa na rin ako ng kulungan. Ito yung uh, first project natin ngayon uh, sa ating uh, mini goat farm sa Pilipinas. At yan ngayon guys ay uh, pinapagawa natin to guys at uh, sana ay mag-success tayo sa ating uh, mini goat farm.
Welcome to Canada. Maraming salamat sa ating Diyos na Ama. Dating pangarap ko lang nagkatotoo na.
Wala na yung laman.
Tanging sikreto ko lang, manalig lang sa
Kulit mo.
Ang mga ganitong uri na kambing guys ay galing pa ito sa ibang bansa, sa U S. Ay uh, napakaganda talaga tingnan. Kung titingnan mo sila ay napakaganda at uh, napakalaki ng katawan. Kaya ako nagka-interest na pag-alaga nito guys dahil ito yung patok na negosyo sa atin ngayon at uh, marami na rin ang sumusubok na mag-alaga nito. Dahil malaki ang karne nito at saka uh, hindi ka lugi kung ibibenta mo to. Ito guys ay uh, mga Anglo-Nubian ko na bagong uh, bili. Ayan guys ay subukan din natin yung Anglo-Nubian para uh, ma-i-compare natin kung ano talaga ang magandang kambing na uh, para sa atin na babagay para sa pag-aalaga natin doon sa Pilipinas. Ayan guys ay uh, mga uh, Anglo-Nubian na uh, pure breed. Dalawang klase ang uh, kambing na susubukan natin guys. Itong uh, dappled na uh, Boer at saka Anglo-Nubian. Yan yung mga uh, Boer na napakaganda talaga tingnan, kaya nakakaengganyo talaga. So yun guys, ay sana ay subaybayan niyo pa rin ako sa aking journey dito sa Canada at sa aking uh, journey sa aking uh, mini goat farm sa Pilipinas. Papasilip ko sa inyo kung ano ang development sa mga susunod na mga araw. So yun lang guys, at magandang gabi at happy goat farming everyone.